Punta muna ako sa puntod ng asawa ko.
Na, bakit?
Papaalam lang ako na ano na ikaw na yun ang bago kong jowa.
Tapos,
Eh, pupunta lang tayo, dadalawin natin yung asawa ko, dati kong asawa. Tapos, sasabihin ko sa kanya na may kapalit na siya.
mm,
Kasi dati may sumpaan kami noon na hanggang sa kamatayan, hindi kami maghihiwalay.
ano yung sumpaan niya? Mm.
Eh, nauna siya, sorry.
Ah.
Eh, siyempre, dapat nga hindi ko siya papalitan eh. Eh, umibig muli ako.
Bakit Malas ka siguro pag-ibig mo.
Oh.
Na, nakamatay.
Hoy, dapat siya.
Pamatay, pamatay pag-ibig mo.
Siya nga ang una't huli kong ano eh. Eh, dumating ka lang sa puso ko, kaya ano, tumibok muli ang puso ko sa'yo.
Ano? Oh. Ano? Wala rin, pag ganun, mamatay din eh. Papabililibing mo rin ako, ganun din.
Baka palagay mo sa akin si Blessy?
<laughs>
Bakit napapangasawa na mamatay?
Parang ganun din. Parang ganun din. <laughs> Ano yan? Yan. Oh, ano gagawin mo?
Umupo ka muna, dalawin ko nga asawa ko.
Oh, eh, yun na nga. Oh, yan, dalawin mo. Oh.
Julian, pasensya na ha. Kasi dapat di kita papalitan eh. Tumibok muli ang puso ko eh. Ito na ang bago kong jowa ngayon. Ha?
Pinakikilala ko.
Sana, baka may pagmultuhan mo ako eh. Kasi pinalitan na kita. Ay, yung sumpaan natin. Napako na. Ha? Pasensya na. I love you. Daddy, Julian. Tandaan mo, mahal na mahal kita ha. Pero ito, at pinakikilala ko sa iyo, ang bago kong jowa, asawa ko ngayon. Siguro mga dalawang ling- linggo na kami nagsasama. Kaya pasensya na ha. Pero hindi ka mawawala sa puso ko. I love you, I love you, Julian.